Match siya.
Ayan na.
Tapos, ayusin natin yung tanglad, ay luya.
Wala, dapat dito pala ang, ang entrance di ay.
Ginger.
Ito dapat yung entrance. Ewan ko mga J-Pod, ba't yun yung entrance sa ulo ng J-Pod? Eh. Bot-bot mo siya, bye-bye pa din ng...
Ala, <laughs> pinag-apas.
Tara, day.
Maghuba mi day. Kuan sa
Ayan.
Ayaw, ilalom dyan. Ayaw.
Ayan si Bruno.
Tanggalin natin ito kasi. Ah!
Iya ba gituyo diya kay tungod sa tanglad. Tungod sa tanglad pa din makuan.
Si Amanda magtanim ito tanglad sa ano. Dito lang.
Ah.
Tanggalin ko to kasi dito lang magiging entrance. Ang dami nating luya, guys. Oh. Awat ng luya bunda. Dito muna natin pansamantala ilagay ang luya. Pwede nang i-harvest ang luya. Tapos ito, ito yung tatanggalin, Britney, bago tayo magtanim at magdilig. Yan.
Naman tayo, Raker.
Ha? Wait.
Rico mo na ba Rico baka?
Dito natin itatanim yung sili kasi mahilig kami sa sili kasi.
<laughs> Magbutbut sa
Basta tong ala.
Ay, pwede ba isuglod na ni oh?
Oo, dito na nabit yung.
Mabot niya ako ten minutes.
Ah, magdako di ay.
Ako ganito.
Yara.
Mag-YouTube ba ako?
Britney.
Abi na abi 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 sa gel.
Ay, kadire. Ito na gato, wala kay ligo ako nakaligo.
Narang video pa ngayon sa kuag.
Mao gani pag apil-apil to gel.
Ay, laylay ta anggoy.
Ang imo na magud niya kay mga two famous
Ang
Ang anggoy man.
vlogger ang
atong goal karon ay YouTube na.
Ang imo magud nila two famous vlogger ah.
Ha?
I with the two famous vloggers.
Ay, mo na.
<laughs>
Guys, three famous vloggers na po nandito. My God, naglalaban po sila kung sino umab unang aabot ng one hundred views. Oh, narang purok isa oh.
Hala, busa di ay. Charot lang.
Ngayon, andito na po yung mga tanglad. Nandito na tanglad. Kalamansi, nakahilera na po. Mali man ang tanim nila doon.
Tawag ani is clearing.
Naroon na naman na.
Buang ang nagtanim ng kalamansi, wala dapat doon, dapat ang kalamansi diri dapat oh.
Lagi kuan-kuan ya kay dana ha.
Yung kalamansi natin ay variegated po ito.
Pabili sa Arjun ay si Arjun kay grabe ka kuan.
So ang plano ko ay ilipat yung kalamansi.
Ang sipag ni Sir Arjun.
Oh, alo, go Argel.
Sipag ni Sir Arjun.
Nana, inyo nagipang tambunan ang kalayo di wala lagi.
Wala, dito na Jel, eh, dini Jel, ang kuan. Sili na sili ko, dadi ni sili. Dito na tayo magtitanim.
Sa Argel ang number one karon go.
Go, Shell, murag ikaw ang kuan.
One.
Nakaapas ka sa ranking.
Dito natin tatanim yung sili.
<laughs> Sa unsa?
Number one siya kay one hundred fifty views na daw siya.
Sa top famous vlogger.
Kasama din mi karon ni Jigjig kay wala kayong ginawa.
Oo, oo.
<laughs> Mabas.
Guys, kami yung taga-video ha.
Ay, sili pre.
Guys, naga-video po kami.
Ayan, nandito sa...
Ay!
Yo. Andyan na yung lagayan. Yung parang paper bag.
Ito guys, meron kami mga tanom na ti- ito yung saluyot pala, yan.
Mau isa ka buok na
May tanim kami dito na talong kaso dahil sa
Nasa likod balay bit darkan.
Tanim na tanim.
calamity, nagkaano kami dito.
Tanim na tanim.
Ay, marami tayong okra dito, oh.
Oo.
Ya!
Pwede mo nguha.
Oh, pwede.
Paano ng mga dagko?
Okay, makuan.
Ayan, ay mga nagkuwag na kasi matanda na kasi siya eh.
Kare dyan na ah.
Kani kaning kuan kay bet ni
Gal ay
Hala, dyan, ayaw ba?
Yawa! Ay sorry.
Uy.
Bating! Ginoo ko bating.
Tuwas taas.
Maganda rin dapat din yung sa ano natin alay kani halas nila ani no.
Mo gani. Simbahan! Ginoo ko.
Ayun na, asa na sili Argel?
Hala!
Hala dugay kay ka Janana.
Ginoo ko na may paper bag dahil dapit gawas.
Nakuha na ka sa naubos na ka sa ranking.
Lagi.
Nagpanag.
Nara may paper bag nga kulay gray diha.
Nawala si Jan, nawala si R J, naubos na sa ranking.
Kasi nagkuha lugar.
Si Jana ang number one karon.
Wala gipato na ko sa gawas.
Asan gunting? Ay, kay mang sungawat ko sa joke ra.
Na. Este mo to.
Ano naman na, di ba na kung tingon ang siya?
Pagka sa Napol Ginoo ko.
<laughs> Nawala.
Tani, uh, may magnanakaw po ng okra. Kana mga dagko na day kani oh.
Adi na ako gipa gipatong gahapon.
Di, di na pwede ko gulang naman na.
Mao gani para makaon ninyo. Unahon magud na. Kani magud oh.
Ni ano mga mi Earth Day oh.
Di pa bagulang ha?
Ha?
<laughs> Siya ay nangunguha ng okra.
Ora oo, oo, lalos taan.
Hindi po siya nangunguha.
Siya po yung nakaw ng okra.
Ah, nagnanakaw po siya ngayon ng okra.
Please follow magnanakaw.
Huy, day, guba na rin kwan, day. Ayan, ito mga tanim dito, oh.
Wala, dito sa gunting, kailangan sa gunting dahil.
Na may gunting.
Mahirap ang kangkong. Wala nang kangkong at five fingers. Dito rin, mamamatay na to sila.
Ay ko ang dako ba? Ay ko ang dako katiguang naman na kanang ipatiguang na diha.
Kato na imong kuan dyan ka sa malingod.
Ah, jela sile.
Ito yung alamitiris.
Ang goal po natin ngayon ay YouTube na kasi for this video is
Uy, makakuan ka? Na, nagdala ka sundang?
Ay sa mag sa nilang kuan.
Ato sa nag-adaon big eh, para maglimpyo, di ba?
Ay sa yan sa nilang kuan.
Ah.
Ang atong ta, gulay diha motubo pa na giabot nila.
Ilan gikuan? Gipatay na ha?
Apil sa sulod, wala man siguro sulod.
Kani. Nakatrawa mga patay gikuan na.
Wala, wala tayong ano.
Sili, no? Sili. Ampalaya.
Pagkuan sa riba ka na gubot kaayo ang masanitas.
Wala tayo sundang gani.
Dala nakipatin pa man na. Para kuan kay siya.
ano ba ni?
Mora siya motubo.
Isa ra ka
Pwede ko mangawat ani.
Ni isa ra ka buko tubo pa ba ni?
Mga gagmay naman oy.
Ato sundang.
Ang sundang.
So meron tayong alugbati guys. So clearing na talaga dito.
Dala
Dire ko sili ay kon dito dayo.
Atong kuan diya break kato bitaw mga bakal nga naman. Pila ka
Huy, kuha sagbot ba di ba karon kita naman eh.
Saluyot ka na.
Saluyot daw na.
Ay saluyot ni.
Ay may maraming sili oh. Pagsunga.
Saluyot din na di ay.
Saluyot na magsagbot.
Oh, balot-balot yo para sa niyo. Ito na po yung sili, guys. Ang tatanim natin.
Amo na saluyot di ay. Yan, magtatanim na po sila ng pakwan.
Este di mabre. Atong gunting.
Pakwan na day.
Ito sa Paul.
Sili tanim.
Ay okra.
Ngano gipang apil mo nimong dagko dyan na? Di naman na makaon.
Di mi si Milmar nag-ingon nga kanang dagko.
Ingon ko sa imo nga kanang makaon.
Ang kuan nimo kani mga ingani, mga udlot, ingani kay kani dili na ni siya pwede kayo tanawa gahi na kay na.
<laughs> Gukon, bugukon jawa na.
Tiguang pa na sa imong nanay.
<laughs> Gituo siya sa ako.
Kaya sa
Ana ko anaon niya ang kaning tumoy ba? Anaon man magtumoy kung mak maana makaon pa na.
Dili dai ipagbuwan na para matanom.
ipatugo, ipaguwang gali kay para itanom inyo na nung giarbis. Christine mo.
Dani na taman oy kay
Sa isa ra man.
Dani na taman sili.
Honest
Buta natin yung sili, tagtulo lang.
ah, werlo.
Ay, lo ma Britney kay di na motubo.
Mm. Ang problema na ni mga manok.
Daghan man ni Britney, ayaw pagkuan na nga taman ra sa kuan.
Oh, wala sa din imong tiil.
Tumba na mo ha.
Yan.
Okay, pa rin ako exposure.
Layo daga na kay vlogger, yung katong famous man.
Pali.
Up with the five famous vloggers now.
Sino po?
Tubig na na tubig, Milmar.
<laughs> Unsa?
Ano man tubig ang
Na may tubig na. Na?
Di pa.
Dahil na sa kani oh, tulo na to ka row.
Kada na kay lasahan naman ni pat.
Dito pa.
Dito lang.
Apila dito ba? Ay, apila na dito.
Laos ba?
Ay, pag i-adjust.
Dahil lang kada sa luna.
Wala ang dami ba? Kasi mahilig tayo lahat sa sili, di ba?
<laughs> Si Maana niyang ang puro kay Kuan ba Brenda ba nasamad dayon. Mo na na mga ahas. Ahas prank gone wrong jud ta kay nangasamad na.
Nangon nga ni ang color ng ah, ng talong no, ay ng sili pink no.
Yeah.
Na may fertilize.
Ila man ang gikuan kolorya nga kay para ma-determine nila nga sili na.
Fertilize.
Mana? Alagan ta?
Oo, day. Sige pa day.
Huwag na siya preservative. Ah, man to kutsilyo man dako kay inyo mga tuputlon.
Mao gani akong gikuan kay sundang. Wala may sundang.
Nasa ang si Juni dako di nga kuan pakuha sa iyo.
Nay kanang kuan niya katong pang chop chop ba?
Ato na siyang pangputol kay gubot ka ay. So sorry kay guys ha. Yan dito kay sa amin kay para ma-clear to para din ma dali to siya maano din doon ma tawag dito? Ma tuyo ba mo tuyo para.
Aron, saan mo butang hawi di mo cellphone? Yan guys, mga bakal.
eight minutes.
Mga bakal din mo.
Okay ra eight minutes.
Ipukag yun.
Asa man ni oy?
Diya kilid ayo diya.
Ako sa video
Dili kay pati tanom man na.
Ah.
nagtalon siya. Kapot ng tao lang.
Back. Go. Marna. Mar, nakaapas ka sa ranking. Ako si Jana.
Medyo murag second ko karon.
Hindi maglisod na siya pag putol nga wala mag-video.
Wala video. Kali bitaw kay hayop akong ngipon.
Yan, kung ilan yan natin.
Yan. Eh para ang ang sun mo shine.
Ano na natin balhin?
Hmm?
Ang sun mo shine diri para ma shh, maano din ito ba?
One.
So unsa nga kanta? Shine by Regine. <laughs>
Shine, Jesus, shine. Ba?
Ito ang limoncito kay masyadong hindi sa entrance.
And, and Miss Earth Advocate.
Kabalo ko sana mag-comment na mag-comment ani mingin din og kanang bakit mo pinutol yung puno? <laughs>
Abuha man ni guys, dili man ni siya sa kung
Grabe na yung tanim. Dapat ang palaya pala.
Sanga lang po ang kinuha.
nga di man na puno jud.
Mm.
Tututubo pa to.
Kita sa mga kuan ba?
Pero dyan, i i i ano ba na dyan?
Asa ko na pa two minutes.
Job daw.